And here we go. Ito na yung kalat natin, guys. Kasi mag-iimpake na ako ng mga gamit ko at magbabakasyon papuntang Pilipinas. Ano itong dala ko? <laughs> Pinapadala. Pinapadala ni G para sa, sa anak nila. <laughs> Oh, so, ito siya yung aking mga dadalhin. At first, yun siya na bag, yung lalagyan ko sana ng mga gamit ko. And then, after ko siya napack, parang ang laki niya for my things. So, naisip ko na ito na lang kaya na bag na mas maliit yung dadalhin ko. Kasi parang maluwag doon yung mga things ko. Tapos, nung dito naman na bag, medyo kulang naman ng space. So, siguro babalik na lang ako sa bag na yon at mag-impake ako ulit. So, here we go! Yan, dyan ko na lang sa sahig ilagay at mag-impake. Impake papuntang Pilipinas. Ito na yung mga na-impake ko at uh, pakita ko sa inyo yung ilan sa mga pasalubong na dadalhin ko para sa mga family and friends dun sa Pilipinas. So, unang-una, <laughs> ito siya. Uh, cards, collectible cards. Ito siya. So, every time na bibili ka ng groceries sa Woolies na worth, hindi ko alam kung ewan kung <laughs> ilan, may mga libre kang cards na ganito. Kada pack, ibang card yung laman. So, one hundred eight daw, one hundred eight daw yung pwede mong makolect na cards. So, iba't ibang mga cards, Disney movies, cartoons na cards na pwede mong makolect. And ito siyang mga, ito, para to sa mga, sa mga pamangkin, sa mga apo na maliliit. Isa pang dadalhin ko sa Pilipinas na pasalubong ay macadamias. Ayan, macadamia nuts. Kasi marami nito dito sa Australia. At uh, parang hindi to masyadong uh, sikat sa Pilipinas or ewan ko kung nag, ma- meron nito sa Pilipinas na mga imported. Australian product din siya. So, why not? Dala rin ako ng isang pack para sa kanila. Yung bag ko, nilalagyan ko muna ng mga damit-damit dyan sa pinaka-bottom na part ng bag. Kasi may mga chocolates ako na dala, tsaka may mga Tim Tams din na padala sila ni G at ni Pat sa Pilipinas. So, kailangan pag may chocolates ka na dala, basta sasakay ka ng eroplano, yung mga chocolates, ilagay mo siya sa gitna na part ng bag. Wag mo siyang ilagay sa, wag mo siyang malapit dito sa side talaga. Kasi baka ma-, malasan ka at yung bag mo ay matutuon dun sa medyo mainit na part ng plane. So, pagdating mo ng destination mo sa Pilipinas or whatever, yung mga chocolates mo ay tunaw na at saka deform na sila. Tsaka maganda din kung lagyan mo siya ng, ng plastic. Ilagay mo siya sa loob ng plastic. So, ito hindi siya chocolates pero marami akong plastic bag dito. So, lagay ko na rin siya sa plastic para yung mga halimbawa yung mga lotions, ganyan, para if ever matapos siya by accident, ganyan, dyan lang siya sa loob ng plastic. Hindi siya pupunta sa mga damit at mga ibang gamit mo dyan sa loob ng bag mo. Hindi sapatos ang laman nito. Mga pagkain akong dala na Hmm, parang medyo fragile na mga pagkain na baka mabasag or maging powder na, maging pulburo na pagdating sa Pilipinas. Ayoko namang mangyari yun, di ba? So, nilagay ko sila sa box para hindi sila masyadong madurog sa bag ko. So, example nito, itong Lemon Crisp ng Arnott's. Kasi, di ba, Arnott's is Australian brand. Walang Darrell Lea, para hindi naman Toblerone for a change, di ba, yung pasalubong sa Pilipinas. Darrell Lea is Australian din siya na brand ng pagkain. Ito yung Peckish na rice crackers. Masarap siya. Yung favorite ko na oysters na may chili, chili oil. Yan, nakikita niyo ako, di ba? Nag- Nagsha-shopping ako ng ganito sa Aldi parati. So, dala ako ng mm, mga ganito, mga ilang box ng ganito. Kasi, yung oyster sa atin sa Pilipinas, di ba, talaba na fresh. Pero, hindi ko alam kung meron doon ng talaba na nakaganito, na dilata siya at oil na, um, ng chili oil, ng oysters. And then, meron din itong, hindi ko pa actually natikman to, eh, hundreds and thousands. Pero ito siya, very Australian din siya na snack. So siguro yung mga bata doon, mga bulilit doon, ma-appreciate nila to. And then of course, magdala rin tayo ng chocolates. Kasi di ba, pag abroad ka galing, dapat may chocolate kang dala. <laughs> So Darrell Lea din na brand with ano pa ba? Oh, Cherry Ripe! Cherry Ripe, may dala akong Cherry Ripe. So yan siya yung ilan sa mga pasalubong na nasa box na ito. At ibabalik ko na sila sa box na ito para hindi sila madurog sa bag ko. Meron din akong dalang Fruity Filled Bars na kung nakita niyo sa mga ibang videos ko, ito siya ay binili ko sa Aldi din. Mixed berry flavor, tsaka blueberry flavor. Meron din akong dala na mga soup packs. Tinanong ko kasi si Boy kung merong mga ganito sa Pilipinas. Sabi niya parang wala. Ito siya yung nak-, naka-pack siya na dalawang packs yan sa loob ng isang box. Tapos ilalagay mo siya sa mug na parang ganyan. Powder siya na form, tapos may mga konting solids. Tapos lagyan mo siya ng mainit na tubig at i-stir mo siya ng konti. Aside doon, meron din akong dala na Heinz, uh, Peri, Spicy Peri Peri Mayonnaise. Parang Perinaise ng Nando's. Nagdala, magdadala din ako ng nitong Chalk Hazelnut Spread. Parang Nutella siya. Pero eto siya ay yung mas, mas mura na brand yata. Sa Aldi ko binili to. Usually sa Aldi mga mas mura na brand. Ito padala nila ni Pat at ni G sa mga anak nila doon. So, zombie hand, anim-, animated zombie hand. So, may, may de-battery siya. Tapos, pag nilagyan mo ng battery at saka i-on mo siya, gagalaw talaga siya, lalakad siya ganyan. Parang, parang yung sa, sa Addams Family na yung kamay. <laughs> Para daw sa Halloween ng costume ng anak nila. So, sige, dalhin ko to. Pero <laughs> parang medyo nag-worry ako na baka <laughs> kung ano yung isipin nila sa airport na, uy, ano, ano may body parts <laughs> nadala sa bag ko.
Nilagyan namin ng chocolates sa loob na mga maliliit na chocolates kasi medyo, medyo maluwag sa loob at sayang yung space. May dala po ako ito. Pagtawanan niyo na, tawa na kayo. Ako, bahala kayo sa buhay niyo. Basta magdadala ako ng napkin na pasalubong sa mga kamag-anak ko doon. Kasi ito, ito siya napkin. Sabi, sabi ko kay Jim, meron bang ganitong napkin na, ganito kalaki na napkin doon sa Pilipinas? Ganito kalaki, oh. So sabi niya parang wala yata. So sabi ko magdala ako ng ano para masubukan nila na ay ganito kaganda yung napkin sa <laughs> dito sa Australia, malaki. Pag ano siya, pag, pag natulog ka sa gabi, so sa mga girls na alam kung how it works sa mga napkin ganyan. So pag, pag natulog ka sa gabi, especially pag mga heavy days mo ganyan, at ito yung suot mo, talagang nako-cover yung sa likod na part ng underwear mo. So um, parang less, le, much, much less likely na tatagos yung, yung dugo <laughs> sa, uh, sa damit mo. So maganda siya pang heavy, heavy days, pantulog sa gabi. Meron din akong dala na, ito pala, Tiny Teddy Chocolates Arnott's din. So eight pack siya pa-, para sa mga bulilit doon. Meron din akong dala ng mga coasters. May dala din akong sheeps, fully loaded na sheeps. And then ito siya, Tim Tams. Very Australian na pasalubong. Kasi may, actually may kamag-anak doon kami sa Pilipinas na sabi, padalhan mo kami ng Toblerone. Anong Toblerone? Maraming Toblerone dyan sa Pilipinas. Pwede naman kayong bumili ng Toblerone dyan sa Pilipinas. Pero yung Tim Tams, hindi siya masyadong sikat sa Pilipinas. Pero super masarap tong Tim Tams na to. At very Australian siya na, na snack or dessert pasalubong, ganyan. So, iba't ibang flavors din siya. Ito siya, binili nila ni Pat at ni G. Uh, marami silang, marami actually ibang, mga sampu yata, sobrang sampu yata, ewan ko. Iba't ibang mga flavors. Merong chewy caramel, may, ano ito, double coat, double coat, at saka may dark chocolate. Ito rin siya yung isa sa mga pasalubong ko. Wagon Wheels, very Australian. So, may dala akong pasalubong na panty. <laughs> Kasi ito naman siya. Papakita ko sa'yo bakit ako magpas- magpasalubong ng panty. Hindi siya ordinary na panty. Nakalagay dyan, periods, pee, leaks, and drips, we've got you covered. Um, ito siya ay may heavy overnight absorbency. Um, yung tawag, di-, tawag, tawag namin dito ay period panties. So, hindi siya ordinaryo lang na panty, kundi, um, may part siya dyan na mas makapal. Yan, mas makita na siya. Okay, so, meron siyang mas makapal dyan na, na part para, uh, tumutulong siya na hindi, hindi tumagos yung mga liquids. So, pag heavy days, eto siya manipis siya na ordinary, parang ordinary lang na panty. Pero dito siya, para siyang, <laughs> ewan ko, parang cloth, cloth diaper yata, na mas makapal siya, pwede siyang gawing pot holder. <laughs> Dalawa yung binili ko para sa mga girls in the family.
<laughs> Ang lupit ng pasalubong panty. Pero special siya na panty, di ba? Hindi man siya Victoria's Secret, pero practical siya. Ano kayo? <laughs> Ayan, period bikini. Oh, iba naman to. Iba heavy days, at tapos iba naman yan kasi hindi ko sure kung saan maganda. Kasi yung sa akin, matagal ko nang binili yun eh. So, hindi ako nakakita ng kagaya nung sa akin. Ayan, makapal siya. Eto dito na part, parang ordinary lang na panty. Pero dito na part, mas makapal siya. Kaloka yung mga pasalubong ko. Pero aside from that, syempre may mga pasalubong din naman ako ng mga cuteness, cuteness o ng mga kangaroo na, na parang coin purse na kangaroo. Tapos yung mga ganito, mga stuffed toy na kangaroo. Ayan. Mga cute. Ayan, may koala din. At saka itong isa na stuffed toy ay wombat. Ayan siya, si wombat. O, ayan. So, ayan siya yung mga pasalubong na galing dito sa Australia na dadalhin ko sa Pilipinas. At aside from that, syempre, mga damit ko rin <laughs> andyan sa bag na yan. At andun pa yung the rest of my kalat, oh. So, ayan siya yung magiging hand carry ko na bag na pwede sa, sa overhead uh, na lalagyan ng bag. Tapos, magdala ako ng backpack or shoulder bag na para lagyan ng mga wallet, passport, ganyan, na mas madaling gamitin kesa sa ganyan. So, this is it, guys. Medyo na-overwhelm na ako. At kita-kits sa Pilipinas. See ya!